Diba? Matibayan sila mag...
Hello mga pogi! <laughs> Kumusta mga kabuti? <laughs>
Wow.
Ingat mga pogi! Hmm. Hibiscus. Ayan guys, so nandito tayo sa Hibiscus uh, Camp. Dito rin yan. Ay, Tigaon na pala ito. Tigaon, Camarines Sur. Ayan.
Ilan taon na yan, man?
Ayan po. Ayan po. Hanapin niyo po yung ano, Hibiscus Camp dito sa, sa Facebook page nila.
Ma'am, ano ba ka na?
Hi.
Ay, magayon nun. Magayon, hindi magkaka.
Dito muna tayo mag-stop over sa ano, sa Hibiscus Camp. So, kumuha tayo dito ng tent. Ang daming tao. Kumusta po tayong trabaho ta dyan? <laughs>
Maray man po.
Ayan, so patuloy ang maintenance nila. <laughs> Medyo mainit lang. Ayan guys, so nakahiya dito guys. Kasi natipon dito yung mga chef. <laughs> Yung mga magagaling magluto. Flex natin yung mga niluto nila. <laughs> Ayan. O, si Ma'am Nads, ang luto niya.
Mani!
Nila <laughs> Nilagang mani. Ito namang isa. <laughs> Hotdog. <laughs> Ang, ang hirap lutuin ng mga yan.
Ang hirap-hirap, grabe. Pinaghirapan ko to, kaya kainin nyo!
Ma Uwi na guys. May nanalo na.
Wow! I have a chicken.
<laughs>
Ayan, may balatong kami.
Ay, may gulay-gulay pa.
Wow! Kaunti mo na adobo.
Oh.
Oo, di ba?
Wow! Bongga. Dahil pa nga nini, pahiling na ni.
Ang panalo yan, yung nilagang mani. <laughs> Pain ka effort, effort. <laughs>
Ano ka lang, kulo ka lang.
Naku.
Ligo tayo guys. Kaya lang baka mabasa tayo dito. So ayan guys, masarap maligo. Kaya lang hindi talaga, ayan, hindi talaga maiwasang hindi mabasa. Amog-amog ka na naman, nadakop ka na naman.
Oh no. Oh no, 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 no.
And guys, <laughs> guys, guys, saan na ba tayo guys? Dito pa rin tayo sa ano, sa Hibiscus, uh, Hibiscus Camp. Let us enjoy the view. Ayan. Habang walang pasok. Hmm. Ayan guys, so ito naman yung chapel dito sa may Hibiscus Camp. Wala lang. <laughs>
No.
Yeah. Dito ako. <laughs> Uy. Dito ako. Yo. Oh, ilaw. <laughs> Oh, ilaw. Sa gabing madilim. <laughs> Ang ara na daw. <laughs> Baka buhusan tayo dito ng ihi. <laughs>
Hello.
Nag-vlog, guys. Nagpara picture. Malabot ka?
Wala pa. Yeah.
Uy, may ma-picture.
Let's go, guys.